Kaya guys, ready na tayo. Oh, magsiswimming na tayo eh. <laughs> Dito sa Papaya Beach.
Papakita.
Oh. <laughs> Yan, oh. Oh. Yan. So, ayan. Uh, gala kami ngayon, guys. Oh. Sira! Yan. Yan sa likod yung beach. So, yan. Maliligo. Tanggal yung ano. Yan ang falls.
Pala. Ken! Ken!
Pa-picture yan. Diba? It's a papaya.
Itak! Itak ba?
Papaya Beach.
Itak!
Taga.
Bangon!
Taga. Taga. Yan. Okay. Swimming na.
Para may banlawan tayo.
<laughs>
Pero nga gagawin.
Okay. Swimming na kami.